Sa planetang Blue Star, isang lugar na puno ng pag-asa, nagsimula ang Transference Disaster, isang trahedyang nagwasak sa katahimikan ng mundo. Mabilis itong naging impyerno. Hindi ito simpleng sakuna. Sa loob ng ilang oras, lumusob ang mga halimaw na tila galing sa ibang dimensyon. Hindi handa ang sangkatauhan, hindi handa ang Blue Star. Sinira ang paniniwala. At simula noon, ang kapangyarihan ay naging sukatan ng kaligtasan. Mga halimaw mula sa kawalan, chaos na walang paliwanag, at sangkatauhan na pilit lumalaban. Dito nakilala ang bida, isang E-rank na awakener, pinakamahina raw, pero sa ilalim ng pressure, nagising ang kakaibang kapangyarihan. Habang bumubulusok ang stats, 90%, 99%, hanggang 100%, unti-unting nagbabago ang lahat. Yun ang Shui Bian Yi Wansheng. Ang kanyang transformation, kompleto na. Hindi lang basta lakas, ito'y divine lightning. Bumaba mula sa langit, winasak ang limitasyon. Isang immortal legend mula sa pagkabagsak sa kanyang kamay na kumikislap ng cosmic energy, ang laban ay magsisimula.
Nagsisimula lahat sa isang classroom sa Gian Qinghai, eksaktong bago magsimula ang malaking unified exam. Sinabi ni Guro Chen Fan sa mga estudyante na ihanda na nila ang kanilang gamit para sa mga paparating na pagsusulit. Binigyang diin ng guro na sobrang delikado ang martial arts exam at hindi talaga ito inirerekomenda sa mga mahina ang kapangyarihan. Biglang sinabi ni Xu Jingming, ang pangunahing karakter, na siya pala ay transmigrated papunta sa mundong ito. Kahit na pareho ang level ng teknolohiya dito sa dati niyang mundo, punong-puno ito ng mga nakakatakot at mapanganib na nilalang. Mga halimaw. Pero para labanan ang mga nilalang na ito, may mga taong nagising ang kapangyarihan na ginagamit ang kanilang mga superpowers para protektahan ang lahat. Pwedeng magising ang kakayahan ng kahit sino pag 16 na sila, at iba-iba at kakaiba ang mga powers. Nahahati ang mga ito sa 9 na level, at karamihan sa mga tao nakakakuha lang ng powers mula rank F hanggang D. Naalala ng ating pangunahing karakter ang sarili niyang kakayahan, na medyo basic lang na electric power, pero rank E lang ang power niya, isang mahina na kuryente na halos pareho lang ang lakas sa taser. Bigla, may nagtanong sa klase kung seryoso talagang kukuha siya ng martial arts exam, kahit na pinaalalahanan na siya ng teacher. Tinawag siya ng puting buhok na basura at sabi pa niya, mas magandang maging tagabantay na lang daw siya ng mesa kaysa magpahiya ng school. Tapos, may isang babae na si Linang Li na tumindig para sa bida natin at sinabing makialam siya sa sarili niyang buhay. Galit na galit, sinabi ng puting buhok na ipapakita niya kung sino ang pinakamagaling sa Unified Test.
Tapos umalis siya na nagbabantang kay Xu Jingming, malapit nang gumuho ang buhay ng tropa natin. Ang testing grounds. Sinusubukan ng babae na aliwin ang bida, sinasabi na mas mabuting pumili siya ng mas ligtas na daan sa loob ng lungsod. Sa application form, hinati ang edukasyon sa dalawang track, liberal arts at martial arts. Yung mga pumili ng martial path, kailangan pumasok sa mga delikadong lugar para makipaglaban sa mga halimaw. Kapag nakapasa ka lang sa exam na to, pwede ka nang pumasok sa unibersidad at maging opisyal na gumagamit ng kakayahan. Iniisip ng ating MC na kahit iwasan niya ang exam, hindi niya matatakasan ang mga halimaw na pwedeng umatake kahit kailan. Naalala niya ang isang trahedya noon nang kinuha ang kanyang mga magulang sa panahon ng Beast Tide. Dahil doon, ayaw na niyang maramdaman muli ang kawalang kapangyarihan at hindi makalaban sa mga banta sa hinaharap. Kaya, hawak ang form, desidido siyang kunin pa rin ang martial arts exam. Mamaya sa araw na yon, makikita natin ang gusali ng paaralan habang lumulubog ang araw sa abot tanaw. Mula sa loob ng kwarto, makikita ang anino ng ating bida na masigasig na nag-e-ensayo gamit ang sibat. Mahigpit niyang hawak ang sandata habang pinapasan ito gamit ang kanyang kuryenteng lakas. Nakikita natin siya na nag-e-ensayo gamit ang Energy Z na sibat, pinipilit niyang gumaling pa. Pagkalipas ng matinding training, sobrang pagod na siya at hingal na hingal. Bumagsak siya sa sahig, ubos na ubos, sabi niya hindi na siya makakapag-ensayo ngayon. Nakahiga, naisip niya na ang teknik niya sa sibat ang nagpapalakas sa kanya kumpara sa ibang E-Class Awakened. Iniisip niya na sa mga martial artist na mababa sa D-Class, tumataas ang bilang ng nasasaktan o nasisira taon-taon. Determinado, niyugyog niya ang kamao at nagdesisyon na. Binigay niya lahat ng effort para makapasok sa isang awakened na unibersidad. Biglang lumabas ang blue screen at nagniningning. Bigla, may lumabas na system message na nagsasabing nag-a-activate na, at sobrang gulat ng lalaki. Tinanong siya ng screen kung gusto niya ang beginner's package, at naisip niya kung ito na kaya ang matagal niyang hinintay na cheat. Kuryoso, tinanong niya kung ano ang laman ng package at nalaman niyang may S-rank na ability at 200 points ito. Ang rank power ay sobrang bihira, at sino mang magkaroon nito ay nagiging pambansang malakas, binibiyayaan ng maraming resources. Naramdaman niya na nasa kamay niya ang pagkakataon kaya biglang nilamon siya ng malamig na pawis dahil sa halo ng nerbiyos at excitement. Iniisip niya na kahit isa siyang walang kwentang tao, may tsansa pa rin siyang baguhin ang kapalaran niya. Sa kumpiyansang ngiti, inabot ng bida ang regalo ng system ng walang pag-aalinlangan. Kinumpirma ng system na nagamit na niya ang 200 puntos at nakuha ang bagong kakayahan na Thunder God.
Isang malakas na enerhiya ang dumaloy sa katawan niya, at sumigaw siya sa sakit habang siya'y nagbabago. Kulay purple at puti, umaalon ang kuryente mula sa kanya, bumubuo ng isang bilog ng purong enerhiya. Grabe ang lakas nito kaya pati mga bintana ng training room ay nabasag dahil sa puwersa. Sa labas, nagulat ang mga tao. May batang nagturo at sabi, "Doon yun sa bahay ng kuya," tapos nagtatanong kung ano ang nangyari. Isang nag-aalalang lalaki ang tumawag sa bumbero, iniisip na may nangyari sa anak ng pamilya Ao. Habang si RMC ay patuloy na sumisigaw sa sakit habang umaabot na sa 70% ang transformation. Biglang kumulimlim ang langit sa labas at ang mga tao sa paligid ay nagtataka ang mga tao sa kalye kung ano ba talaga ang nangyayari. Biglang lumitaw sa langit sa ibabaw ng isang gusali ang isang higanteng dragon na gawa sa kidlat, na kinatakutan ng lahat. Mula sa isang opisina, nararamdaman ng isang lalaki ang bigat ng sitwasyon at nag-iisip kung may malakas na halimaw bang sumasalakay sa lungsod. May seryosong ekspresyon, iniutos ng opisyal na ito ang ikatlong legion ng Jianing na maging alerto. Lumulutang sa langit ang nilalang na gawa sa enerhiya, na parang isang malapit ng banta sa buong lungsod. Huling sigaw ng sakit ang pinakawalan ng ating bida nang tuluyang umabot sa 100% ang kanyang pagbabago. At tapos na. Lahat ng enerhiya ay nawala at ang naiwan ay isang silid na tuluyang nagiba dahil sa sobrang lakas ng puwersa. Pumikit siya ng kamao, naramdaman ang bago at napakalakas na lakas na dumadaloy sa buong katawan niya. Ito ang kanyang S-rank na kapangyarihan, ang banal na kulog, na di matatawaran ang lakas kumpara sa dati niya. Tinitingnan ang gulo, naisip ng bida na nagdulot siya ng malaking kaguluhan at maswerte siyang nakontrol ito. Naalala rin niya na nakakuha siya ng 200 puntos ng kakayahan at nagtataka kung para saan ang mga iyon. Sobrang saya niya sa simpleng cheat na ito, kaya tinanong niya ang system na buksan ang kanyang panel. Lumabas sa screen ang pangalan niya, Xu Jingming, ang bagong S-rank na kapangyarihan niya, at ang 200 puntos. Pinili ng MC natin na gamitin ang 200 puntos para i-max out ang kanyang lakas sa laban para sa exam bukas. Naiintindihan niya na ang kapangyarihan ay galing sa pisikal at espiritual, kaya pinili niyang palakasin muna ang mga yan. Dahil dito, mabilis na tumaas ang mga numero sa kanyang attributes habang inilalaan niya ang mga puntos. Isang purple na aura ang biglang lumabas. Yumalaylay sa kanya at naramdaman niyang dumadaloy ang bagong lakas sa buong katawan niya. Ramdam ng bida na gumaganda ang kanyang enerhiya at sirkulasyon, pati ang pag-iisip niya ay naging mas malinaw at mabilis. Mahigpit niyang pinilas ang kamao, sinusubukan ang bagong lakas sa mga kalamnan niya.
Ganun lang, nagsimulang gumalaw ang ating MC ng mas mabilis kaysa dati, ang mga suntok niya ay dumadaan sa hangin ng mabilis. Napagtanto niya na sa pagpapabuti ng mga pangunahing katangian niya, lumakas din ang kanyang kabuoang kakayahan sa laban. Ipinapakita sa panel na lumakas ang kanyang katawan at espiritu. Tumaas at ipinaliwanag kung paano na-convert ang mga puntos. Sa bagong lakas niya, sigurado siyang makakapasok siya sa unibersidad, pero iniisip niya kung ano kaya ang magiging ranggo niya. Tapos, pinagsabog ng bida ang sibat niya sa hangin, handang-handa nang subukan ang lakas niya. Hawak ang sandata, nagdesisyon siyang pumunta sa isang martial arts gym para subukan ang mga bagong kapangyarihan. Biglang binukas ng malakas ng isang sipa ang pinto ng training room. Tatlong bumbero ang pumasok sa kwarto, na ikinagulat at ikinagulo ng ating bida. Ang leader ng grupo. Sabi niya na nakatanggap sila ng emergency call tungkol sa sunog dito sa lugar na ito. Sabi ni RMC, nag-fluctuate lang daw ang kuryente niya at ayos na ang lahat ngayon. Dahil doon, naintindihan ng fire chief ang sitwasyon at sinabi sa kanyang team na linisin na lahat. Isa sa mga lalaki ang namangha sa lakas ng batang lalaki habang kumakaway si MC sa kanila. Umalis ang fire truck habang tinitingnan ito ng mga kapitbahay na curious. May isang kapitbahay na nagtanong kung ayos lang ba ang lahat, at kinumpirma ni MC na ayos, bago siya pumunta sa gym para mag-training. Para sa mga nagising, para maging power users ang mga tao, kailangan talaga ng tuloy-tuloy at mahalagang training. Dumating siya sa Thunder Hall, isa sa pinakasikat na gym sa buong bansa. Hindi tulad ng ibang mamahaling gym, libre ito para sa lahat ng mga estudyante sa high school. Sa loob, nakita ni RMC ang isang grupo ng mga babae, at isa sa kanila ay pamilyar siya. Siya si Tanky, pinsan ng bida natin, na nandyan din para mag-training. Kasama ng babae ang isang kaibigan, at mukhang masaya silang nag-uusap. Sa pagkakataong iyon, lumapit ang bida at bumati sa kanila. Pinsan, tinatanong siya kung anong ginagawa niya doon. Mukhang nagulat si Tango at sagot niya na nag-chill lang siya kasama ang mga kaibigan sa hall. Nagpaalam siya at sinabing mag-enjoy sila. Habang papunta siya sa training room, napansin ng pinsan niya na parang may kakaiba sa kanya at naisip na nagbago siya. Tinanong ng kaibigan niya kung sino daw ang MC natin. Sabi ni Tango, pinsan niya siya, si Xu Jingming, at kukuha rin siya ng exam bukas. Excited si kaibigan niyang si Xiaoya at sabi, sa mukha niyang ganyan, swak na swak siya na maging arm candy. Para magpa-impress. Tapos biglang winasak ni Tangi ang saya ng kaibigan niya nang sabihin na E-class lang pala ang kapangyarihan ng pinsan niya. May isang lalaki naman na natawa sa pinsan dahil E-class siya pero kumuha pa rin ng exam, pero iniisip ng pinsan na risky talaga yung desisyon niya. Tapos binago ni Tangi ang usapan at tinawag ang mga kaibigan niya para mag-explore sa martial arts hall.
Naglakad ang grupo tapos may isa na nagsabi na okay lang mag-relax muna bago ang exam. Samantala, sa training room, naghahanda na ang bida para umatake sa malaking target gamit ang kanyang sibat. Hawak ng binata ang sibat at napansin niyang mas magaan ito, pero na-realize niya agad na dahil pala lumakas na ang katawan niya. Pero dahil bukas na ang exam, wala na siyang panahon para maghanap ng mas angkop na sandata. Nagdesisyon siyang subukan muna ang pinakamalakas niyang lakas ng walang tulong ng superpower niya. Kaya huminga ng malalim ang bida at nag-concentrate para ibuga ang pinakamalakas niyang suntok. Mahigpit niyang pinisil ang sandata, naghahanda sa darating na atake. Tapos, pinukol niya ito pasulong. Buong lakas niya, gamit ang mabilis at malakas na galaw. Tumama ang dulo ng sibat sa target ng diretso na may malakas at nakakasira na impact. Nasira ang target at nagpapakita ang scoreboard ng 321 calories na puwersa, pero mabilis na naayos ng kwarto ang sarili niya. Namangha ang MC namin sa kanyang lakas ng katawan, halos doble na at lagpas pa sa karaniwang nagigising. Nagliliwanag ang mga mata niya ng kapangyarihan, kaya nagpasya siyang subukan ang bago niyang Purple Sky Divine Thunder. Sa kulay purple na iyon, nagsimulang bumalot ng kuryente ang mga kamay niya at katawan habang nakatutok siya. Inaatake niya ang target gamit ang pinasiglang sibat, at lumalabas sa scoreboard ang nakakabighaning 3,021 calories. Sabi ng RMC, ang lakas ng S-rank ay kamangha-mangha at kahawig na ng isang mid-level na gumagamit. Habang kumikislap pa ang kidlat sa kanyang katawan, sabi niya na hindi pa ito ang tunay niyang hangganan. Mahigpit niyang hawak ang sibat at plano niyang pagsamahin ang kanyang lakas, superpower, at galing sa isang malakas na hampas. Pagkatapos ay ginawa niya ang isang malakas na paikot na atake gamit ang kanyang lubos na elektrisadong sibat. Ipinagpapatuloy niya ang kumilos siya, gumawa ng malaking vortex ng puti at purpurang enerhiya sa paligid niya. Isang bola ng purong kapangyarihan ang nabuo sa dulo ng kanyang sandata, handang ipaputok sa target. Sa isang sigaw, pinakawalan niya lahat ng naipong lakas. Ang atake ay gumawa ng napakalaking pagsabog ng enerhiya na nilamon lahat ng nasa daraanan. Sa pangunahing bulwagan, naramdaman ng mga tao ang pag-uga, at may isang tao na naisip kung lindol ba iyon. Sa parehong palapag, nadaganan ang grupo ng pinsan niya dahil sa lakas ng pagyanig na yumanig sa lahat. Isa sa mga kasama sa grupo. Naramdaman niya yung malakas na pagbabago ng enerhiya at sinabi niyang galing yon sa isang super user.
Nagulat si Tenki dahil mga estudyante lang daw ang nagte-train doon at yung pinakamalalakas ay pumupunta sa ibang hall. Dahil curious sa nangyayari, nagdesisyon yung pinsan niya na alamin kung saan galing yung lakas na yon. Sinundan nila yung enerhiya at nakita nila yung bida na palabas ng training room. Nagulat yung pinsan at tinanong kung ano ginagawa niya doon, sagot ng MC, pauwi na lang siya para maghanda. Binigyan siya ng kaibigan niya ng good wishes. Swerte, pero agad niyang hinila ang pinsan para tingnan ang kwarto kung saan nanggaling ang enerhiya. Pagdating nila sa kwarto kung saan nagmula ang kuryente, nakita nilang sira na talaga ang pinto. Nang buksan nila ito, nabigla sila dahil nakita nilang tuluyan nang gumuho ang training room.